Para ng S B O. Ay, na po sir.
Saan dito?
Daming mango. Saan ito nabili ito? Uy. Di ba ito yung ano no? Hala, umusok na. Ayan. Hmm. Oh, sige, uwak, uwak. Punta po kami ngayon ng bayan ni Jezron. Bibili po kami ng pandesal. Alas singko pasado na po ng umaga. Yung kasama ko, yung ginising ko pa lang. Puro muta pa. <laughs> Bibili kami ng pandesal. Medyo malayo-layo itong aming lakarin ha. Kahapon, namili rin kami ng pandesal pero yung isang pamangkin ko kasama ko. Lakad lang. Pero nung pabalik kami, may sumakay kami sa sa motor. Ngayon wala tayong masasakyang motor. Lakad ulit tayo. Pero okay lang yan, exercise. Exercise. Mga taga bukid, bababa ng ano, bundok para bumili ng pandesal. Masarap kasi yung pandesal nila. Ito. Yan yung pagising mo sa umaga, ang maririnig mo, yung huni ng ibon, huni ng baka. Talagang nasa probinsya ka talaga. Nasa bukid ka talaga. Wala dito mga mall-mall. Pero buti na lang meron tayong internet. Diba? Buti na lang may internet. Kasi kung walang internet, <laughs> wala. Malungkot. Kasi yung gate namin, oh. Buksan mo na yung gate. Hmm. Pero ito lalagyan na namin ito ng, ano, ng padlock. Kasi para hindi lumabas yung mga baka. Oh, sarado mo na ulit. Hmm. Kaya dapat kayo, pag kayo pumasok dyan, pakisara po ng gate para hindi lalabas yung baka. Huwag kayong bungol. Ha? Papasok kayo ng papasok dyan eh. Pasalamat nga kayo, hindi pa namin nalagyan ng padlock yan. Diba? O may paparating, sino ba yan? Ito mo. Pag nandito ka sa probinsya, tungo ng tungo sa'yo ng tao, tutungo ka rin, babatiin mo rin. Hindi mo binabati eh. Oh, pwede ka na maglakad.
Ang mabuti na lang, ang daan ngayon, sementado na. Dati nito, nung ako'y bata pa, nung dito pa ako nakatira, wala pang ganito. As in, wala pang mga ganyan-ganyan. Literal na talagang bukid talaga na ano, na daanan. Hindi mga sementado. Tapos may ilog pag ganyan, wala. Walang ganon. Walang ganon. <laughs> Talagang bukid. Huwag kang ano. <laughs> Ang ganda ng view. Oh. Good morning. Uh, ayan na po yung pandesal na binili namin. Worth six pesos po ang isa kasi malaki siya. Tapos bumili rin ako ng hopya. Tapos yan, may soft drink siya. Aga-aga soft drinks. Hmm. Ay, ingasing tayo paglalakad. Ay, grabe. Pagpataas pala mahirap. Ito na po kami sa may pababa. Ganda. Ang ganda ng view. Kita niyo yun? Yan, pababa po yan. Ang problema dito pag nagmotor ka, kailangan may preno ka. Hindi pwedeng wala kang preno kasi mahirap na. Tapos pagka yung may baka, biglang tumawid ng baka, wala kang preno, tapong ka. Aing na po set. Marami kang huli, kuya?
Budo yun, laki.
Mga malala, di mo. Dapat hinintay mo ako.
Sinigangin. Aba yun, hinahanap ko. Kung nilalabas ko si tatay.
Aba, kanino mga baka yan?
Ha?
Kanino mga baka? Nasa labas ay mga baka. Oh, hotdog niluto ni ate. Ang lalaki ng hotdog mo. Halo, isda. Hmm, isda at pusit.
Ay, ako.
Gusto niya yun.
Hmm.
Itim! Ba't di nakain yun? Hmm, siguro gutom. Hindi yung nakain ng pusit eh.
Di na yun.
Ito na oh.
Si Audrey, nasaan na? Audrey!
Tamis ng apoy. Sarap. Ano ba?
Ay, kumain ka muna, Heidi.
Ubos mo yan. O, sabi ko sa iyo, mahirapan kang umano. Ayaw mo nito, mas maigi ito. Mas malalim.
Bumabarek na naman si Kuya, ano?
Ano?
Kuya Joel.
Ito, wala pa.
Hmm.
Yung gano'ng kwan doon, pinapandaw.
Ano kanin? May convenience store yun doon.
Saan? Nasa yung sandok din eh.
Sa loob.
Lagyan mo tubig yan.
Aba, gabi na. Oh. Kasoy. Gabi na. Hindi nakita.
Pag-ilaw.
Bukas na natin pupukpukin yan, no? Para buo.
Mm.
Hi, vlog.
Ah, ano, hindi na tayo, hindi nakita. Wala tayong ilaw.
Pag nag-aklab na.
Abay, hindi, hindi ka na makakapaligo pala, no?
Nakaligo na ako.
Ah, nakalisan.
Diyan. <laughs>
Abay, paunahan mo pa pala kami. Ah, ano yan, tataas na yan.
Ha? Ang tataas.
Hindi, uusok na yan, di ba?
Oo, kaya hindi ko inaano. Oo. Wala.
Hala, umusok na. Ayan na.
Ay! Nasunog ako!
Hindi pa masusunog.
Nasunog na ako. Tabunan, tabunan.
Oh.
Tinabunan mo na yung kaldero eh. Mama na yan.
Yan mo na.
Kain dito.
Daming mangga. Saan ito nabili ta?
Ha?
Mangga?
Kain dyan, niluluto ni...
Mangga.
Eh, nandito pa pala yung ano eh.
May kungo. Saan ka nakakuha ng kungo, te?
Nasa yung pusit?
Sa...
Ay, yung hipon.
Kungo.
Nandyan po.
May kungo.
Ano
Kain na lang.
Ano po? Uy!
Para hindi masira.
Babang sa luka.
Hindi yata nilagyan nyo ng asin.
Ano to?
Hindi na nilagyan ng asin yan.
Ah.
Sayang. Dalawang manok pa naman.
Dapat yun ilam, ilamasa ng...
Labugan.
Mamaya magpapabili na ako ng manok para nahiwa ko na.
Di dami noon.
Eh, meron pa rito ano, oh. Ano?
Di dami noon.
The last man standing is a woman. The last man standing is a woman. Oh. Si tita na ang pinakahuling natira magpukpok. Kunti na lang ta.
Matira, matibay.
Matira mo yan, nagpukpok kami dyan. Ang kasoy.
Yung bangos, di ba may bangos dyan? So, daing na lang.
Are.
Iba, i... Babad sa suka.
Oh, ayan na dyan. Tapos, kasoy. Ano ba sa inyo ta? Ito?
Yes.
Ito kay tita ano. Pusit. Ang haba niyan ta, pusit.
Ikaw nga eh.
Tuyo na po ba?
Sige mo.
Tuyo na yung pusit.
Okay, hawak ka. Ano na si Patrick? Tagal mo bago mga ano.
Ay na, pa-video na to. Ano ba gusto niya? Hindi lang.
Yung banig-banig na pusit. Pwede na.
Ayan, ayan. Hindi pa po sila ta. Ay, ito pa oh. Abay, hindi pa tuyo ta, tita eh.
Tuyo na daw.
Ilang araw na po yan? Ay, ba't eh, ano na? Ah, one, two, three. Okay na. <laughs> Ito yung pusit.